Hoy, babae! Huwag mo akong talikuran!
Wala naman po akong ginagawang masama ah.
Ano walang ginawang masama? Alam mo ba, kitang-kita ng mga mata ko! Dinidisplay mo mga hita mo para sa mga lalaki!
Hindi naman po ah.
Oh my goodness! Ano bang hindi? Oy, oy, maldita! Halika! Ang sinasabi ko, kaya marami ng mga katulad ninyo dahil sa mga ginagawa ninyong yan!
Inay, ang gross niyo naman.
Lynette! Lynette, halika! Dali! Lynette, bilis! Tingnan mo, ang cute!
Naku, tingnan mo yun ang macho-macho!
Anak yata yung kasama eh.
Oh?
Anak niya? Gusto? Kita-kita ko binata-binata eh. Hindi, hindi. Kapatid niya yan. Kasi tingnan mo, doon siya sa grade school gate nag-aabang.
Ay,
Gwapo-gwapo niya, no?
Uy, ngumiti!
Ay, naku! Ang mama ni Lynette! Teka! Ay, ang mama! Ang mama!
Hoy, babae! Huwag mo akong talikuran!
Wala naman po akong ginagawang masama ah.
Ano walang ginawang masama? Alam mo ba, kitang-kita ng mga mata ko! Dinidisplay mo mga hita mo para sa mga lalaki!
Hindi naman po ah.
Oh my goodness! Ano bang hindi? Oy, oy, maldita! Halika! Ang sinasabi ko, kaya marami ng mga katulad ninyo dahil sa mga ginagawa ninyong yan!
Inay, ang gross niyo naman.
Oy, gross, gross! Oy, halika! Hindi gross ang pinag-usapan natin dito.
Aray!
Naintindihan ba ni mo ko? Alam mo ba, sa ginagawa mong yan, pwede ang maging mitsa ng buhay mo. Tingnan mo ako, sa daming lalaki na akin. Ngayon, alam ko na kung anong pag-iingat na gagawin ko para sa iyo.
Nay, kaya ko na hong alagaan ang aking sarili. Tsaka, this year, graduating na ho ako, tsaka of legal age na ho ako.
Sandali lang.
Oy, lalaki! Ano ba? Ang tagal-tagal ni mo din ha, nag-unsa ba ka?
May sabog pa mata ko, ano magagawa ko?
E baka balik yung anak mo. Inatay ka. Para dito na kaspikas. Doon sa annex, kaya ako nakiya.
Aha.
Ba't ang tagal-tagal mo?
Abay, naghilot pa ako eh. Pareho mo ba ako hindi naghihilot?
Walang hiya ka. Tawagin ko na nga si Lynette. Lynette! Lynette! Diyan ako sa annex! Anak, tapos na pala si Papa Nemo. Kaya, dito na ka, diyan ako. Sige, bilisan mo. Ay! Oy!
Sayang, sayang.
<laughs> Okay na yan. Surprise!